Magandang hapon guys, welcome to Ad Esguerra Vlog. Andito na po, uh, nananalasa na po ang bagyong Pepito dito sa Bulacan, particularly dito sa San Rafael, San Ildefonso. Ayan no. Maghapon na po itong umuulan mula pa po kaninang umaga. Napakadilim po ng uh, paligid. Medyo mababa pa po ngayon ng uh, ilog. Sana ay hindi na po tumaas yung ilog. Yan po muna guys ang uh, sitwasyon ngayong oras. Uh, alas singko ng hapon po dito sa San Rafael, Bulacan. Yan, medyo malakas, malakas ng konti yung hangin, no? Makikita naman natin nagsusway yung uh, kawayan, yung mga dahon ng yung puno at uh, dahon ng kawayan. Signal number two po ngayon dito sa Bulacan. Ingat na lang po lahat guys. Ingat po lahat sa mga apektado po ng bagyong uh, Pepito ngayong araw po, November seventeenth, twenty twenty-four.